What?
Der, ja.
Oh, there. It's not really far. Ah, that kind of stone. Flat. Ah, the other.
So, ayan guys, dito kami nag-stop sa Levanger, sa resting area dito. Oh, ang dami namin nakasabay. 'Di ba? Kahit na yung personal bill, ayan oh. So, binaba na lang niya yung seat sa likod. Tapos yung isa nag-aayos na, paalis na yata. So, umaga na to guys. So, pauwi na rin kami ng Rørvik sa aming place. So, ito na yung aming last night para sa bakasyon. Ayan. So, ang dami. Kasi season ngayon, kung saan marami kaming nakasabay. Compare last year, halos wala. Ayan. Tapos, dumaan din kami sa Hageland sa Steinkjer. Kasi bibili ako ng halaman at saka ng pandagdag display sa aking halaman, guys. Ano. Bakit, i-haul ko na lang yung napamili ko. Then, dumaan din kami sa Biltema. Sarap pala yung pagkain sa Biltema, guys. And then, ayun na. Nandito na kami sa aming ferry papunta sa aming place. And then, stop na kami. Nag-position na kumain muna kami ng cake dyan. Si Bebe nakita si Minion, so nagpa-picture siya. <laughs> Ayan, so yun lang guys. Hello guys! Ayan, today is July 4, 2023, and then 9:10 ng umaga. Ayan, kahapon na kami dumating, siguro mga alas 5, yan. Alas 5 kami dumating. Tapos, <laughs> may bisita agad kami. Kasi yung kaibigan ng anak ko, nakasama niya sa preschool, na kapitbahay lang namin. Ayan. Parang na-miss nila ang isa't isa. So, syempre, nag-entertain muna kami. Ayan. Tapos, ito yung aming mga gamit. Ayan.
Na-unload na yung iba kagabi, pero marami pa rin sa, hindi makaramihan kasi hindi man ako masyadong namili ngayon. Yung mga maduduming damit lang, yung pagkain, ganyan. So, tapos ngayon, ayos-ayos lang ng kaunti. Ayan. Tapos mga project. So, meron pa akong isang linggong bakasyon. Tapos nag-aayos lang yung aking Mr. Jan. Namili siya ng Lego. Yan. Ganun. So, ayusin lang. Tulungan ko lang siya, ha?